O ano, magtutwerk ka ba hindi?
Ito na.
Bilisan mo. I got it work. Bilong pare Kurt. Because ni Kurt, ni Kurt, ni Kurt, ni Kurt, ni Kurt, Kurt.
Okay na yun.
Wala kay Insay yung hinahanap mo. Ang nasa akin yung page mo.
Lo!
Bahala ka dyan sa buhay mo.
Uy!
O sino ba master mo?
Ikaw!
Bahala ka sa buhay mo.
Uy!
Umuwi ka sa inyo ha. Pag hindi ka, nakita kita dyan.
Bakit babaliktad ko to?
So, yo, what's up? Good morning sa inyo mga gar, no? Napakaganda ng gising natin. At congratulations nga pala kila Sob, no? Dahil nanalo sila dun sa laban nila versus sa GGB at saka GGG at saka GG. Ang dami kasing G, mga G na G sila eh, no? So ako lang yung hindi nakasama dahil syempre walang magbabantay dito sa camp. Sino magbabantay dito? Mga multo. O, hindi nagsilayasan din yung mga multo dito, mga gar, no? At yun, syempre yung about dun kay Jeron, wala pa talaga sa isip ko na tulungan siyang nakunin yung page niya or ibalik sa kanya yung page niya, no? Speaking of Jeron nga pala. Hoy, ang aga-aga maghilamos ka. Huwag kang papasok, huwag kang papasok, huwag kang papasok, huwag kang papasok.
Tits, asan na yung page ko? Sabi mo, tulungan mo ako.
Ha?
Sabi mo, tutulungan mo ako.
Anong tawag mo sa akin?
Otits.
Anong tawag mo uli sa akin?
Hindi, ano. Boss Otits.
Oo, yan. Hindi ko narinig. Isa pa.
Boss Otits yung page ko.
Yan.
Isa pa.
Paano mababalik yung page mo kung wala kang galang?
Lo.
<laughs> Hi!
Tawa-tawa to.
I'm back!
Uy, parang ganggang ka na naman ah. Sama na naman ang ugali mo ah.
Ganggang yan.
Sa kanya nga yung sinasabi ko eh.
Nagpapanggap.
Tsaka bakit naligo ka? Yan ba yung trademark mo?
Nagpapanggap lang yan. Nagpapanggap lang yan.
Hugas nga ako oh.
Nagugas ka ng plata, very good.
Dito pa rin yan sa amin uwi.
Ha?
Dito pa rin yan sa amin uwi. Nagpapanggap lang yan.
Uy.
Spy yan eh.
Sino ba talaga boss mo? Sino boss mo?
Ikaw.
Oh. Eh bakit ang ingay mo? Pinagsasalitaan ba kita?
Ang sama makatingin sa'yo, boss Tito, Tito, ang sama makatingin oh.
Mas makatingin? Oh, ang aga-aga pa ba't nandito ka?
Sabi mo kasi, babalik mo page ko eh.
Sinabi ko bang tumahol ka? Sinabi ko bang tumahol ka?
Oh, tahol daw.
Hindi naman ako tumawala.
Ay, tumatahol ka pa oh.
Ayun oh.
Oh. Hoy.
Balik mo na kasi page ko.
Kulot. Tutulungan kitang mabalik yung page mo. Nag-promise naman ako sa'yo na tutulungan ka, di ba? Pero hindi mo pa nga ginagawa yung mga kondisyon na binibigay ko sa'yo eh.
Ang asa naman kondisyon na yan?
Ha?
Asa na?
Eh, nabalitaan ko kasi at saka nakita ko din na magaling kang mag-twerk.
Twerk na naman. Ulit-ulit na lang.
Okay, aalis na ako ha.
Madali na.
Ano ba gagawin mo? Huli ka dito, dito ka, dito ka.
Ito na.
Bilisan mo. Dito, dito, dun. Sa malilim. Oh, mga gar.
Dami mo.
Eh, ako na kasi yung bagong boss nito, ni Pukulot. Ngayon, nagre-request siya na makuha niya na yung page niya or mabawi niya yung page niya. Siyempre, ganun lang ba kadali yun? Pagkatapos nila kaming pahirapan ng pagkahaba-habang panahon, siyempre, kailangan natin gumanti ng konti. Yung konti lang ba? Ganti ng mababait. Ayan, ganti ng mababait. Kasi mahirap naman ding ugaliin yung ugali nila.
O ano, magtutwerk ka ba hindi?
Ito na.
Bilisan mo. I got it work. Bilong pare Kurt. Because ni Kurt, ni Kurt, ni Kurt, ni Kurt, ni Kurt, Kurt, Kurt.
Okay na yun. Okay na yun.
Nakita nyo naman kung gaano siya kagaling mag-twerk. Para siyang pader na inuga lang ng konti.
Balik ko na, asa na?
Wala kay Insay yung hinahanap mo. Ang nasa akin yung page mo.
O, akin na.
Ha?
Akin na page ko. Lo.
Bahala ka dyan sa buhay mo.
Uy!
O sino ba master mo?
Ikaw.
O, pag sinabi ko bahala ka sa buhay mo, <laughs> umuwi ka sa inyo ha. Pag hindi ka, nakita kita dyan.
Akin, baka baliktad ko to.
O sige, babay sa page mo. Delete na yung page mo. Okay.
Ano na talaga?
Okay, 1, 2, nagbasag ka pa ha. Tibay mo ha. Lumayas ka dito. <laughs> Get wait. Bis mo wala yung hype na yun ha. Bahala na sa buhay niyo dyan.